At yung habang nakatambay ako dito ay may tatlong kabataan na lumapit sa atin.
Idol, Stratos.
Uy, napadaan kayo dito.
Napanood ko po kasi yung vlog mo eh. Binigyan ka ng limang bola.
Ay, binigyan ako ng limang bola ni Totops.
Opo.
Oh, grabe naman yung bola nila. Tignan yung bola nila, guys. Halos walang skin, halos walang kabalat-balat. Ito ba yung sinadya nyo dito?
Opo.
Mga taga saan po ba kayo?
Mga taga-Kasiyahan po kami.
Ah, mga taga-Siyahan. So, susubok kayo para sa bola.
Opo.
So, since binigyan tayo ni Totops ng lima na bola, sige, nakakaawa rin kasi yung ano nila, guys. Wala silang magamit siguro ng bola nila.
So dito ay kinuha ko na yung bola sa bahay at nagdala na rin ako ng pambomba. Pero bago tayo magsimula, pakipollow po muna yung Totop Sports at Mr. Totops.
Idol, ikaw ba yung coach nila?
Oo, ako yung coach nila.
Sige, subok lang ako sa mga bata mo, idol, ah. Maraming salamat po.
So dito, ang sabi ko sa kanila ay kailangan may manalo sa kanilang dalawa. Opo, dalawa po dapat ang mananalo para mapasa inyo na yung bola. At 1 to 4 lang pala yung pinag-usapan naming score at winner's ball. So yung sa unang possession natin dito ay pinakikiramdaman ko lang muna yung kalaban natin kung paano ba siya bumantay. Gumagamit lang muna ako dito ng mga between the legs and then behind the back. At yung sa tingin ko na nalingap na siya ay diniretso na natin ng kaliwa. At yung sa pangalawang possession natin ay gumamit tayo ng 100 types of Gunin Budid Sanma at napasundot natin siya dito kaya nakadiretso ulit tayo ng kaliwa through the layup basket. At yung sa pangatlong possession nga natin ay hinihintay natin siya na lumapit. At yung sinubukan ko nga dumiretso dito sa kanan ay pumipeke-peke tayo sa kanya, eh ang kaso lang ay hindi siya napapapeke. At eto, medyo napeke na natin, eh ang kaso lang ay hindi pumasok. So dito sa unang possession ng kalaban natin ay pinakikiramdaman niya lang muna kung paano siya umatake. So dito nagkaroon agad ng body contact through the layup basket. At yung uulitin ko nga uli dito ay sinubukan kong isell yung body natin. Kapag bata talaga yung kalaban natin guys ay bigayan muna talaga muna. At yung sa pangatlong attempt niya nga dito ay sinusubukan lang muna natin siyang gulatin. At yung pagkatira niya ay hindi na natin sinabayan at ayun, pasok. At yung sa last score nga na gagawin niya dito ay nalingap ako, eh last score na pala. Kaya eto na yung kauna-unahan na binantayan natin siya. At yung nag-pull up jumper nga siya dito ay grabe pumasok. So dito nga ay nagsasaya agad sila pero meron pa tayong isang buhay para makuha na nila yung bola. At yung sa unang possession nga ng pangalawa nating kalaban dito ay dumirect siya sa right side at pumeke. So bigayan lang muna talaga muna sa ngayon. At yung sa pangalawang possession niya nga dito ay uulitin niya uli yung birada na tira niya at eto sumablay na. So eto na nga, nakahawak na tayo ng bola. Gumagamit lang muna ako dito ng mga between the legs. Sabay biglaan nag-Spiderman tayo dito. Then yung nakita ko medyo open yung legs niya ay pinalusot natin. Eh ang kaso lang talaga ay nakahingi tayo ng foul. So yung uulitin ko nga uli dito ay gumamit muna ako ng sideways behind the back fake sabay bigla ang diretso through the layup basket. Sinubukan ko lang muna dito yung double spin natin. Eh ang kaso lang talaga ay nahuli niya tayo. Nag-aagawan pa nga kami dito sa bola eh at nakawala ako sa kanya. Eh ang kaso lang nadulas tayo dito. At yung sa possession nga na gagawin niya dito ay aatake sana siya at sumusundot tayo sa bola at nagpapakasakali lang. Maganda yung pagka-crossover na ginawa niya dito na halos hindi na natin naabutan kaya easy basket para sa kanya. So yung uulitin niya nga uli dito eh sinusubukan niya tayong baldahin at ginagamit ko lang muna yung body natin. At yung nakapag-step back nga siya dito ay hindi na natin nasabayan at eto, hindi pumasok. Nakaapak ako dito ng lumot kaya nag-moonwalk muna tayo para nang sa ganun ay mawala. At yung dumiretso nga tayo sa left side ay napapihit tayo at ang ganda ng depensa na ginawa niya pero nakagawa tayo ng paraan. At yung hinold niya nga sa atin yung bola dito ay medyo malayo yung depensa niya kaya nakabirada tayo. At yung sa last score nga na gagawin natin eh sobrang higpit na ng bantayan na ginagawa niya. Sumusubok lang muna ako dito ng mga between the legs at yung dumiretso nga ako dito sa kanan eh akala ko eh tapos na, kaso lang wala, sablay. So ayun, eto nga medyo malayo yung depensa na ginagawa ko sa kanya kaya yung nakatira siya dito, eto pantay na yung score namin. At yung sa last score nga na gagawin niya eh akala ko eh ibibigay ko na talaga yung bola. Kaya nakataas kamay na nga ako dito eh at yung bumirada na nga siya, ayun, hindi pumasok. At yung binigyan niya ako ng pagkakataon na tapusin ko yung laban ay gumamit ako ng 100% na speed.
Nice game.
So eto, yung sa pangatlong kalaban natin eh kailangan niya talaga manalo dito para sa bola. Sinasabihan ko na nga siya dito na tumira siya dahil open space na. At yung pagka-step back niya nga dito ay hinipan natin siya at eto, pumasok yung kanyang birada. At yung sa pangalawang possession niya nga dito ay uulitin niya uli at hindi na talaga ako sumasabay sa kanila at eto nga, pumapasok. So eto na yung kauna-unahan na binantayan ko siya na medyo madikit na yung bantayan na ginagawa ko. Marami siyang mga ginagawang mga different angle of switching direction kaso lang nakasunod lang ako sa kanya. At yung nakapag-step back nga siya dito, ayun, hindi pumasok. And finally, nakahawak rin tayo ng bola dito. So ayun na nga, nakadalawang score tayo kaya binabantayan ko na siya dito. So yung pagkatira niya dito, iniwasan ko yung landing niya para nang sa ganun ay hindi siya magka-injury. At ayun, pumasok yung tira niya. At yung sa last score nga na gagawin niya dito ay congratulations po sa inyo dahil meron na po kayong bola.
So nanalo sila sa kanila na itong Totops na bola na galing kay Totops Sports. Follow nyo, subscribe nyo muna, guys.
Shoutout sa mama ko.
Shoutout sa mama ko rin. At sa papa ko, salamat sa jersey.
So anong masasabi mo sa quality?
Ganda.
Ganda?
Solid, solid.
Makapit, no?
Salamat sa Stratos, nakalaban namin. Maganda yung bola. Salamat po sa bola. Salamat po. Nice game.
Kaya ayaw ko na tatlo laban eh. <laughs> Nabibigla ako dito sa mga to eh. Ingat kayo sa pag-uwi ha. At ibalita nyo sa buong mundo, ibalita nyo sa street nyo na ano, na nakalaban nyo ako at binigyan ko kayo ng bola. Coach, salamat coach.
Salamat.
Salamat, gagaling ng bata nyo.